Tara sa Vibrant City of Discipline, Valenzuela. Para, para sa Pinas.
Ako po yung in charge sa project ni Senator Win nung siya ay pa mayor. Ito po yung pailaw sa barangay, community street lights po siya. So mostly problema kasi dyan is madilim yung kanilang lugar. Ang mga tao naging kampante sila. Umuwi man sila ng gabi, hindi sila natatakot. Basic siya pero naging effective sa tao.
Ako po bilang isang pamilyadong tao, mga anak ko po ay mga babae, nag-aaral pa ng mga time na yan. Siyempre kung madilim po yung lugar na yan, hindi tayo mapapanatag.
So, yung street lighting project ay magko-cover po ng twenty locations po dito sa lungsod across different barangays, uh, resulting po sa one thousand three hundred two street lights na one hundred eleven po doon ay may C C T V cameras.
Maraming maraming salamat. Binigyan niyo ng liwanag, hindi lang ang aming looban, kundi pati na rin ang aming mga buhay.
Para sa mga kababayan natin sa Valenzuela, magtulungan tayo para sa Pilipinas.